Naranasan mo na ba ang mga sandali na parang lahat ng tao sa paligid mo ay biglang nawala? Ang iyong mga kaibigan ay biglang nakatali sa kanilang sariling abalang buhay. Ang mga minsan mong pinagkatiwalaan para sa suporta ay tila tinalikuran ka. Ang mga miyembro ng iyong pamilya ay biglang lumayo ng walang malaking dahilan. Totoong masakit, halos parang biglaang paghihiwalay. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ito ay isang panahon na sadyang inayos ng Diyos upang ihiwalay ka para sa isang bagay na mas dakila? Mag-subscribe sa channel at manatiling nakatutok hanggang sa huli para makatanggap ng makapangyarihang mensahe na posibleng makapagpabago ng iyong buhay sa positibong paraan. Lahat ng nangyayari sa buhay ay may dahilan. Kapag ginagabayan ka ng Diyos sa kung saan ka nakatalaga, kailangan mong dumaan sa proseso ng pagdadalisay, paghubog, at pagpapakintab. Karaniwang nangyayari ang prosesong ito kapag gumugugol ka ng oras ng mag-isa, malayo sa mga distractions. Maaaring hindi ito palaging maganda sa pakiramdam, ngunit kamangha-mangha ang resulta. Ang nag-iisang oras na ito ay kapag ang Diyos ay maingat na gumagawa sa iyo. Inaayos niya kung ano ang may sira at pinapabuti ang mga bahagi na nangangailangan ng pag-upgrade. Isipin ang isang hardinero na maingat na pinuputol ang isang bulaklak upang ito ay maging mas maganda. Ang focus ay sa pagpapahusay ng kagandahan nito, hindi nagdudulot ng sakit. Sa katulad na paraan, ang Diyos ay tulad ng hardinero na iyon na gumagawa sa iyo upang mailabas ang pinakamahusay. Maaaring maramdaman mo ang sakit sa proseso, ngunit ang kaluwalhatian ay magliliwanag sa iyong buhay sa pagtatapos ng araw. Roma walo oras labing walong minuto, itinuring ko na ang ating kasalukuyang pagdurusa ay hindi katumbas ng halaga na ihambing sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Ang proseso ng pagpino na ito ay may mga tagumpay at kabiguan, ngunit may isang bagay na maaari mong tiyakin, ang piling ng Diyos. Ang kanyang presensya ay palaging nandyan kung ang mga bagay ay maayos o ikaw ay nahaharap sa mga hamon. Isa siyang kaibigan na hinding-hindi ka iiwan. Hindi tulad ng mga kaibigan na nagpapakita lamang kapag maayos na ang lahat, ang Diyos ay nananatiling matatag kahit na humaharap ka sa mahihirap na oras. Mayroong ilang mga halimbawa ng mga tao sa kasulatan na dumaan sa yugto ng paghihiwalay. Kunin si Moises, halimbawa. Pinatay niya ang isang Ehipsyo dahil sa pambubugbog sa isa sa kanyang mga tao. Nang malaman niyang may nakakaalam nito, tumakas siya patungong Midian. Sa Midian, nagsimula siya ng isang pamilya.
Dito nagsimula ang paglalakbay patungo sa kanyang paghihiwalay. Nagtago si Moses dahil gusto siyang patayin ni Paraon. Bagamat nasa panahong ito ng pagtatago, hindi niya alam na may tungkulin ang Diyos para sa kanya. Isang araw, habang pinapanatili niya ang kawan ng kanyang biyenan, nakatagpo niya ang Panginoon sa isang nasusunog na bush na karanasan. Panahon na para ipadala siya ng Diyos bilang tagapagligtas sa mga Israelita. Mali si Moises sa pagpatay sa lalaking Ehipsyo. Gayunpaman, kailangan siya ng Diyos upang iligtas ang mga Israelita, kaya't pinigilan niya siyang mawalan ng buhay. Naghintay ang Diyos hanggang sa mamatay ang mga taong gustong pumatay sa kanya bago siya ilunsad sa atas. Maaaring sumuko na si Moses sa magandang kinabukasan. Maaaring naisip niya na kailangan niyang manirahan sa pagtatago sa natitirang bahagi ng kanyang buhay, ngunit may plano ang Diyos. Kung paanong ang Diyos ay may plano para sa iyong buhay, maaari kang dumaranas ng isang mahirap na panahon ngayon dahil sa iyong maling gawain o isang banal na kaayusan mula sa Diyos. Tiyakin na hindi ka panghinaan ng loob. Ang Diyos ay gumagawa sa likod ng mga eksena upang bigyan ka ng isang maluwalhating pagtatapos. Hindi mahalaga ang antas ng kabangisan na ginawa mo, handa ang Diyos na baguhin ang iyong buhay. Sa yugtong ito ng paghihiwalay, maraming bagay ang maaaring hindi maganda. Maaaring mukhang walang makabuluhang nangyayari sa iyong buhay, ngunit bigyan ng pagkakataon ang Diyos na gawin ang kanyang gawain sa iyong buhay. Hinding-hindi niya ito ma-mismanage. Maaari kang laging magtiwala sa Diyos, gaano man kahirap ang nararamdaman. Tiisin ang proseso. Isipin kung hindi nagtago si Moises, napapatay nila siya, at hindi niya natupad ang plano ng Diyos para sa kanyang buhay. Kaya't huwag sumuko, nasa likod mo ang Diyos. Tukuyin ang panahon ng paghihiwalay bilang isang mahalagang paglalakbay patungo sa tadhana. Huwag mong tignan ito bilang isang pag-aaksaya ng oras. Posible itong makita sa ganitong paraan, lalo na kapag walang magandang nangyayari. Gayunpaman, ang panahong ito ay isang mahalagang paglalakbay patungo sa iyong kapalaran. Ito ay isang oras para sa pagsisiyasat ng sarili, pagtuklas sa sarili, at espiritual na paglago. Sa panahong ito, maaari mong pagnilayan ang iyong mga nakaraang karanasan. Maaari mong suriin ang iyong mga paniniwala at tukuyin ang iyong mga kalakasan at kahinaan. Panahon din ito para matuto ng mga bagong kasanayan, bumuo ng mga bagong pananaw, at linawin ang iyong layunin. Ang pangyayaring ito ay mahalaga para sa pagkamit ng tagumpay sa anumang lugar ng buhay.
Isaalang-alang ang kwento ni Jacob. Kailangang mag-isa si Jacob para magkaroon ng karanasan sa Diyos. Isang bagay na kakilakilabot ang ginawa ni Jacob sa kanyang nakatatandang kapatid na si Esau. Nilinlang niya ang kanyang ama upang matanggap ang pagpapalang nauukol kay Esau, at dahil dito, nagalit si Esau sa kanya. Oras na para makita ni Jacob si Esau pagkaraan ng mahabang panahon, ngunit nag-alala siya. Nagpasya si Jacob na mag-isa, kaya pinaalis niya ang kanyang pamilya at nanatili sa tabi ng ilog. Gayunpaman, habang nag-iisa, may nangyari. Genesis tatlumpu't dalawa, dalawampu't apat, kaya naiwan si Jacob na mag-isa, at isang lalaki ang nakipagbuno sa kanya hanggang sa pagbubukang liwayway. Matapos ang laban na ito, medyo nasaktan si Jacob sa butas ng kanyang hita, ngunit hindi siya bumitaw hanggang sa nakakuha siya ng basbas. Ano ang kahalagahan ng paghihiwalay ni Jacob? Una, nagkaroon ng pagkakataon si Jacob na pag-isipan ang kanyang buhay, mga kilos, at mga kahihinatnan ng kanyang nakaraang mapanlinlang na pag-ugali. Nakipagbuno siya hindi lamang sa isang panlabas na kalaban, kundi pati na rin sa kanyang mga takot, pagkakasala, at kawalan ng katiyakan. Gayon din, ang gabi ng paghihiwalay ay naging isang espiritual na larangan ng digmaan. Nagsumikap si Jacob para sa kanyang mga pagpapala at mas malalim na koneksyon sa Diyos. Sa buong gabing pakikipagbuno, nakatanggap siya ng malaking pagbabago. Ang kanyang pangalan ay lumipat mula kay Jacob hanggang sa Israel dahil nakipaglaban siya sa Diyos at nagtagumpay. Ang pagbabagong ito ay minarkahan ng pagbabago sa kanyang pagkatao at kapalaran. Ang gabing iyon ay naging isang sagradong lugar kung saan hinanap niya ang Diyos ng taimtim. Ang pagtitiyaga niya ay humantong sa isang buhay na pagpapala. Sa wakas, ang kanyang oras na nag-iisa ay nagpapahintulot sa kanya na harapin ang kanyang mga takot, humingi ng patnubay ng Diyos, at emosyonal na maghanda para sa pakikipagkasundo sa kanyang kapatid. Ito ang dapat mong kunin sa kwentong ito, kapag dinadala ka ng Diyos sa isang lugar ng katahimikan, dapat kang sumuko sa pangunguna. Maaaring hindi ito madali, ngunit ito ay para sa iyong ikabubuti. Sa panahong ito, ipapakita sa iyo ng Diyos ang iyong mga pagkukulang at kung paano ito gagawin. Ang mga ito ay maaaring imposibleng gawin sa isang maingay na kapaligiran. Kinailangan ni Jacob na manatiling mag-isa sa piling ng Diyos upang magkaroon ng lakas ng loob na makilala ang kanyang kapatid. Hindi mo kailangang magpanik, ang kailangan mo lang ay oras sa Diyos at makikita mo ang pagkakaiba sa mga bagay na nag-aalala sa iyo. Minsan, kapag ang mga bagay ay hindi nangyayari sa nararapat, kailangan mo lamang ikulong ang iyong sarili at tanungin ang Diyos kung ano ang gagawin.
Kung kailangan mo ng kaliwanagan sa isang bagay, manatiling nag-iisa sa Diyos at ipagdasal ang mga bagay-bagay. Tiyak, ang tawag ng Diyos sa paghihiwalay ay maaaring magkaroon ng iba't ibang anyo. Magagawa niyang pabayaan ka ng mga tao o dalhin ka sa isang lugar ng katahimikan. Saan mang paraan siya dumating para sa iyo, ang iyong tugon ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa kanyang pamumuno. Kapag tumawag siya, sasagutin mo ba ang kanyang tinig? Hindi tulad ng mga traumatikong karanasan, ang patnubay ng Diyos sa isang lugar ng paghihiwalay ay maaaring banayad, tulad ng pang-araw-araw na pag-udyok na gumugol ng oras sa panalangin at pag-aralan ang kanyang salita. Halimbawa, nang dumating kay Jesus ang Espiritu bilang isang kalapati upang ipahayag siya bilang anak ng Diyos, dinala siya ng Espiritu sa ilang para sa pag-aayuno at panalangin. Ang sinadyang paghihiwalay na ito ay hindi isang sapilitang paghihiwalay, nagpasya siyang sundin ang pamumuno ng Espiritu upang kumonekta sa Diyos. Katulad nito, hindi mo kailangang maghintay para sa hindi pangkaraniwang mga pangyayari upang ihiwalay ang iyong sarili. Ang isang simpleng debosyon sa umaga ay maaaring maging panimulang punto. Gaano kadalas kang hiniling ng Diyos na manalangin, ngunit patuloy kang nagbibigay ng mga dahilan? Paano mo inaasahan na magsasalita ang Diyos kung patuloy mong iniiwasan ang kanyang mga pahiwatig? Kapag inanyayahan ka ng Diyos na makipag-usap sa Kanya, gusto ka niyang gabayan at pangunahan. Ito ay isang pagkakataon upang makisali sa isang makabuluhang pakikipag-usap sa iyong Ama. Dapat mong samantalahin ang mga sandaling ito at kilalanin na ang Diyos ay maaaring may mga tiyak na bagay na ibabahagi sa iyo sa bawat araw. Maaaring hindi ka makaranas ng mga dramatikong pagtatagpo tulad nina Jacob o Moses. Gayunpaman, ang pang-araw-araw na udyok na kumonekta sa Diyos ay isang banayad ngunit malalim na paanyaya. Ang pagtatatag ng isang tahimik na oras para sa panalangin, pag-aaral, at pagmumuni-muni ay maaaring lumikha ng isang sagradong lugar kung saan ang iyong puso ay bukas sa patnubay ng Diyos. Ang panahong ito ay hindi lamang panahon ng paghahanap sa Diyos, kundi panahon din ng pagtanggap sa Kanyang tinig. Sa Mateo anim, anim, binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng pribadong panalangin, ngunit kapag nananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin ka sa iyong Ama na hindi nakikita. Gantimpalaan kita. Ang tanging pamantayan para sa isang bukas na gantimpala ay isang lihim na aparador ng panalangin. Walang dakilang tao ng Diyos na lumitaw ngayon nang walang mga sandali ng katahimikan sa Diyos. Dito ka makakatanggap ng mga nakatagong sikreto. Dito ka makakatanggap ng mga insight, patnubay, at mga nakatagong paghahayag.
Maaari kang makaranas ng malalim at personal na koneksyon sa Diyos sa sandali ng katahimikan. Tandaan na ang panalangin ito ay hindi tungkol sa pisikal na pagtatago kundi tungkol sa pagpasok sa isang puwang ng katapatan, kahinaan, at pagiging bukas sa Diyos. Ito ay isang oras upang isara ang mga distractions at lumikha ng isang kapaligiran kung saan ang iyong puso ay maaaring tunay na makipag-usap sa iyong Ama. Sa makatuwid, ang tawag na ihiwalay ang iyong sarili sa panalangin at pagmumuni-muni ay isang banal na pagkakataon para sa personal na paglago at mas malapit na kaugnayan sa Diyos. Ito ay isang sinadyang hakbang tungo sa pakikinig mula sa Kanya, pagtanggap sa Kanyang patnubay, at pagdanas ng mga gantimpala ng paghahanap sa Kanya sa mga lihim na lugar ng iyong puso. Ngayong alam mo na ang kahalagahan ng paghihiwalay ng Diyos, ano ang dapat mong gawin sa panahong ito? Ang season na ito ay maaaring maging napakahirap, sa makatuwid, dapat mayroong mga praktikal na paraan upang mahawakan ito. Una, tumuon sa personal na pag-unlad at pagpapaunlad sa sarili sa halip na manatili sa mga maaaring umalis sa iyong buhay. Sa halip na tanggapin ang pagkabigo, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang pahusayin ang iyong sarili. Sa loob mo ay namamalagi ang kasaganaan ng kadakilaan na naghihintay na makita ng mundo. Minsan, ang kawalan ng patuloy na suporta ay maaaring magbunyag ng iyong potensyal na tumayo ng nakapag-iisa. Kung nakaranas ka ng mga pag-urong tulad ng pagkawala ng trabaho, ituring itong pagkakataon upang tuklasin ang iyong mga hilig at interes. Maglaan ng oras upang tukuyin ang iyong mga kalakasan, kahinaan, at kung ano ang tunay na nagdudulot sa iyo ng kagalakan. Hindi ito tungkol sa pag-asa sa panlabas na pagpapatunay, ito ay tungkol sa pagkilala sa mga kakayahan na mayroon ka. Tanggapin ang mga sandaling ito ng pagbabago bilang isang imbitasyon sa pagtuklas sa sarili. Ano ang tunay mong gustong gawin? Ano ang iyong hilig? Kilalanin na may kapangyarihan kang hubugin ang iyong landas. Madaling masanay sa pagtanggap ng suporta mula sa iba, ngunit ngayon na ang sandali upang suriin ang iyong reservoir ng mga kakayahan at tuklasin ang iyong natatanging potensyal. Huwag hayaan ang mga hamon na tukuyin ang iyong halaga. Sa halip, i-channel ang iyong enerhiya sa pag-unawa at pagpapahusay sa iyong mga kakayahan. Tandaan, hindi ka palaging pinapakain ng kutsara. Minsan hinihikayat ka ng buhay na tuklasin ang kadakilaan sa loob mo.
Pagkatapos mong gawin ito, magtiwala sa Diyos sa proseso. Napakahalagang magtiwala sa tapat na patnubay ng Diyos. Unawain na ayos lang na wala ang lahat ng sagot sa yugtong ito. Maaaring hindi malinaw ang paglalakbay, at maaaring magtagal ang mga kawalang katiyakan, ngunit sa gitna ng lahat ng ito, magtiwala sa katapatan ng Diyos. Ang katapatan ng Diyos ay isang tuloy-tuloy, maaasahang puwersa na sumasama sa iyo sa bawat yugto ng buhay, lalo na sa mga pagsubok na panahon. Kahit na hindi mo maunawaan ang buong larawan, nangangako ang Diyos na kumpletuhin ang kanyang nasimulan. Panghawakan ang salitang ito sa Filipos isa, anim, sa pagtitiwala sa bagay na ito, na siya na nagpasimula ng mabuting gawa sa inyo ay magtataglay nito hanggang sa ganapin hanggang sa araw ni Kristo Jesus. Kapag nagtitiwala ka sa katapatan ng Diyos, kinikilala mo na hindi ka niya pababayaan sa kalagitnaan. Kung paanong siya ay naging tapat sa nakaraan, siya ay mananatiling tapat sa paggabay sa iyo patungo sa iyong itinalagang lupang pangako. Unawain na ang pagbabago, paglago, at pagtupad sa plano ng Diyos ay nangangailangan ng oras, kaya dapat kang magtiyaga. Ito ay isang paglalakbay na unti-unting nagbubukas, at ang kagandahan ay nakasalalay sa pagpayag sa Diyos na kumilos sa kanyang sariling bilis. Ang pagsunod sa pangunguna ng Diyos ay susi. Maging matulungin sa kanyang mga bulong, siko, at banayad na patnubay. Kung minsan, ang direksyon ng Diyos ay maaaring hindi umaayon sa iyong mga kagyat na hangarin o inaasahan. Nangangailangan ito ng pasensya, pagpapakumbaba, at kahandaang sundin ang kanyang pamumuno, kahit na tila hindi karaniwan. Habang pinagdadaanan mo ang pagiging mag-isa, ang pag-alam na magkakaroon ng mga tukso ay mahalaga. Ang tanging layunin ay upang makaabala sa iyo mula sa iyong mahalagang paglalakbay at layunin. Isipin kung paano kahit si Jesus ay nahaharap sa mga pagkagambala pagkatapos ng apat na po araw. Plano ng dyablo na guluhin ang plano ng Diyos para sa iyo, kaya ang paghingi sa Diyos ng lakas ay napakahalaga upang madaig ang anumang bagay na maaaring mag-alis sa iyo sa iyong paglaki. Unawain na ang pagharap sa mga abala ay normal sa mga oras na ikaw ay nag-iisa. Naranasan din ito ni Jesus pagkatapos ng mahabang panahon sa pananalangin. Alalahanin kung paano nilabanan ni Jesus ang mga pagkagambalang ito, kahit na siya ay gutom at pagod. Gamitin ang kanyang halimbawa upang manatiling matatag. Kapag nahaharap ka sa mga hamon, manalangin sa Diyos at humingi ng tulong upang labanan ang mga abala. Ibahagi ang iyong mga damdamin at kahinaan sa Kanya, at humingi ng patnubay upang manatiling nakatuon sa kung ano ang dapat mong gawin.
Isama ang mga espiritual na kasanayan sa iyong pang-araw-araw na gawain tulad ng pagdarasal, pagninilay, at pag-aaral ng kanyang salita. Isipin kung ano ang maaaring makagambala sa iyo at subukang iwasan ang mga bagay na iyon. Ang pag-alam kung ano ang maaaring mag-alis sa iyo ng kurso ay makakatulong sa iyong maghanda upang harapin ang mga hamong iyon. Manatiling nakikipag-ugnayan sa mga taong humihikayat sa iyo sa iyong pananampalataya. Maging disiplinado sa kung paano mo ginagamit ang iyong oras. Gumawa ng mga pagpipilian na tumutugma sa iyong mga paniniwala at bumuo ng mga gawi na makakatulong sa iyong manatili sa track. Tutulungan ka ng disiplinang ito na labanan ang mga distractions. Patuloy na paalalahanan ang iyong sarili kung bakit mahalaga ang iyong paglalakbay at layunin. Kapag dumating ang mga distractions, tumuon sa iyong malalaking layunin. Kung naabala ka, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang matuto at umunlad. Unawain kung bakit ito nangyari at alamin kung paano ito maiiwasan sa hinaharap. Sabihin sa isang kaibigan, isang taong pinagkakatiwalaan mo, tungkol sa iyong mga layunin at hamon. Ang pagkakaroon ng kausap ay maaaring magbigay sa iyo ng karagdagang suporta sa pananatiling nakatutok. Kaya, sa panahong ito ng nag-iisa, alamin na maaaring dumating ang mga pagkagambala. Gayunpaman, kapag inilagay mo ang mga hakbang na ito, maaari kang manatili sa iyong mahalagang paglalakbay at layunin. Gayon din, maging sensitibo kapag tapos na ang season. Kapag natapos na ang iyong oras na nag-iisa, tingnan ito bilang simula ng isang magandang bagay. Tulad ni Moses, na sa una ay may mga dahilan tulad ng hindi pagiging isang mahusay na tagapagsalita nang tawagin siya ng Diyos upang tulungan ang mga tao, ipinaunawa sa kanya ng Diyos na ito na ang tamang oras para mamuno siya. Kaya, kapag ang iyong oras na nag-iisa ay tapos na, bigyang pansin, magtiwala sa oras ng Diyos, at maging handa sa hakbang sa susunod na bahagi ng iyong paglalakbay na nakahanay sa kung ano ang binalak ng Diyos para sa iyo. Iwanan ang anumang mga dahilan at tanggapin ang mga bagong pagkakataon na darating sa iyo. Sa wakas, manatiling nagpapasalamat. Huwag kalimutan na ito ay isang panahon lamang. Alamin na ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang ng paraan, tinitiyak na ang resulta ay kahanga-hanga. Kaya kahit mahirap ang panahon, tandaan na nasa tabi mo ang Diyos, gumagawa para sa iyong ikabubuti. Yakapin ang tahimik, pag-isipan ang iyong paglalakbay, at magtiwala na ang paghihiwalay na ito ay simula ng isang kahanga-hangang kabanata sa iyong buhay.
Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat sa iyong pagmamahal at habag. Salamat sa paghahayag na ang mga sandali ng paghihiwalay ay hindi mga panahon ng pag-abandona, kundi mga pagkakataon para sa isang banal na pakikipagtagpo sa iyo. Sa gitna ng kalituhan at kadiliman na nakapaligid sa akin, nakatagpo ako ng kaaliwan sa pag-alam na ito ay isang panahon ng pagpipino. Alam kong hinuhubog mo ako sa natatangi at magandang nilikha na iyong nilayon sa akin. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin at pagkabalisa. Palakasin mo ako at maging gabay ko sa pagdaan sa mga hamon ng buhay. Bigyan mo ako ng karunungan na busisiin ang iyong salita at makahanap ng aliw, patnubay, at inspirasyon sa mga sandali ng aking tahimik na pagmumuni-muni. Kapag tumawag ako sa iyong pangalan, Panginoon, nagtitiwala ako na ikaw ay sasagot at magbibigay ng kaaliwan at katiyakan na hinahanap ko. Bigyan mo ako ng kakayahang tumaas sa anumang mga abala na maaaring magtangkang ilihis ang aking pagtuon sa landas na iyong itinalaga para sa akin. Naiintindihan ko na ikaw ay may plano para sa aking buhay, isang plano para sa kadakilaan, at buong puso kong ninanais na iayon ang aking sarili sa layuning iyon. Panginoon, ingatan mo ang aking isip at puso mula sa ingay at mga kaguluhan na humahadlang sa aking pag-unlad. Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala kung ano ang mahalaga at kung ano ang isang hadlang. Sa pagdaan ko sa panahong ito ng paghihiwalay, ipinagdarasal ko ang kakayahang maunawaan ang mga aral na iyong ibinibigay. Buksan ang aking mga mata upang makita ang layunin sa likod ng mga sandali ng pag-iisa, at bigyan ako ng pasensya at pag-unawa upang yakapin ang pagbabagong paglalakbay na inilatag mo sa harap ko. Ako ay may kumpiyansa na lumalapit sa iyo, batid na ang iyong gawain sa aking buhay ay perpekto at may layunin. Kahit na hindi ko lubos na mauunawaan ang mga pangyayari, nagtitiwala ako sa iyo. Naniniwala ako na ikaw ang master planner, at isinusuko ko ang aking buhay sa iyong may kakayahang mga kamay. Panginoon, kinikilala ko na ang iyong mga daan ay mas mataas kaysa sa akin, at ang iyong mga pag-isip ay mas mataas kaysa sa akin. Nakatagpo ako ng kapayapaan sa katiyakan na hindi mo mapangasiwaan ang aking buhay. Nakikita mo ang mas malaking larawan, at nagtitiwala ako sa iyong banal na patnubay. Kahit sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, nananatili ako sa pangako na hindi mo ako pababayaan.
Ang iyong patuloy na presensya ang pinagmumulan ng lakas at ginhawa. Naway ang panalangin ito ay sumasalamin sa aking puso at magsilbi bilang isang mapagkukunan ng pampatibay loob para sa mga nakatagpo ng kanilang sarili sa isang katulad na panahon. Hayaan mong madama ko ang iyong banal na presensya, at nawa ang panahong ito ng paghihiwalay ay maging isang makapangyarihang patotoo ng iyong katapatan at biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong katapatan at sa katiyakan na palagi kang gumagawa sa aking buhay, na naisasakatuparan ang iyong perpektong plano. Manaig nawa ang iyong kalooban, at makita ng lahat ang iyong kaluwalhatian sa bawat aspeto ng aking paglalakbay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, ay click ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga mensaheng nagbabago sa buhay.